Ito na yata ang love story na simulat sapul ay ume-eksena na ang best friend sa kwentong dapat si Rina at si Mitch lang ang bida, di ba, Alex? Anong masasabi mo doon?
Mhm. Eh, ah, sagutin.
Sumisingit eh. At best friend na sinasabi na best friend kuning.
O, ano na nga ba yung, tingnan natin kung ano yung pinagdadaanan ng isang ah, nakahuli sa kanyang boyfriend, ah, kasama yung best friend na nagsisiping.
Correct. Alamin natin mula sa eighteen-year-old psychology student at kilalang beauty queen sa Kawit, Cavite, si Rina Tiamzon. Hi, Rina! Ah, ayan. Hi, Rina. Si Alex.
Hello.
Ayan. Rina. Rina, gaano na kayo katagal ni Mitch?
Uh, almost four years.
First boyfriend mo siya.
Yes.
Nakilala mo na ba si Kate? Etong best friend na sinasabi.
Opo. <laughs> Opo.
Ano pakilala sa kanya ni Mitch?
Ah, ano yun, ah, birthday ata ng classmate niya, tapos pakilala niya, Rina, Rina, ito si Kate.
Hmm.
Tapos sabi ko lang, hi. Tapos sabi niya lang sa akin, hi.
Sino una niya nakilala? Itong si Kate na best friend niya o ikaw?
Feeling ko ako.
Ikaw na una pa, o di ba? Kakaloka. Sige, bakit nung paman ay may matindi ng pagdududa, ikaw sa kanilang dalawa?
Unang basa ko pa lang sa text nilang dalawa. May meaning na talaga.
Yan, ito sa text.
Tapos,
Hmm. Katulad ng, merong I love you, babe.
yes, babe, baby.
Oo. Ano, ano, tinanong mo ba dyan yung, yung boyfriend? Anong sabi sa'yo ni Mitch?
Sabi niya, wala lang, ano, kasi di ba uso nung high school yung tawagan.
Bakit babe?
Sabi niya, yun yung nireason niya sa akin kung bakit.
Ano pa yung mga mensahe sa mga text? Yung mga text messages na
Oo nga.
Ay, ano, pag nagbabasa ko, good morning.
naano mo? Oo.
Ang masakit doon, siya pa yung na, nauunang i-text ni Mitch ng good morning kaysa sa akin.
Mm.
Anong pinakamalalang nabasa mo ano?
Ah, ano, I miss you. Sa I miss you, kailan tayo magkikita?
Yan.
Miss na miss na talaga kita.
Aray ko.
May naisip ka naman na baka may, may namamagitan na nun.
Oh, oo, may, meron na talaga akong naiisip, pero
Siyempre, pinagkakatiwalaan mo.
Hindi.
binabaliwala ko nga.
Oo, dinedma mo dahil sa pagmamahal mo dito kay Mitch.
Opo.
At sa sinasabi ni Mitch sa'yo na best friends lang sila at ikaw ang totoong mahal niya. Tama ba? Eh, eto na, yung birthday ni Mitch. Kwento mo nga yun.
Ah, yung birthday niya kasi tumapat ng Mother's Day.
Mm-mm.
So, ang ginawa ko po, binilin, binalin ko siya ng gift, pati yung mother niya ng flowers. Tapos pumunta ako sa kanya, hindi niya ata ina-expect.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos mga magdating ng hapon, pinapauwi niya na ako.
Mm-mm.
Sabi niya, uwi ka na, maraming tao dito mamaya, puro lalaki. Tapos malaman-laman ko kinabukasan, sa cellphone niya, nabasa ko na naman.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
<laughs> Na may text messages dun si Kate na nagsasabi, ano sasabihin ko sa tricycle pag pumunta ako dyan? Anong lugar?
Ayun, so invited pala itong si Kate na sinasabi niyang best friend niya nung birthday niya, kaya pinauuwi ka ng maaga.
Wow. Detective ka rin eh.
Pero kung best friend naman niya yun, bakit pwede naman kayo magsama dun sa party, di
Oo.
Ayun nga eh, ayun talaga.
ba? Kakaloka. Sige, o, ito na. Pinapili si Mitch. Pinapili mo ba si Mitch?
Opo.
Between you and Kate? Ano nangyari? Kwento mo.
Pinapili ko siya.
Hmm.
<laughs>
It's okay. Mm.
Pinapili ko siya kung ako si Kate. Tapos, ang sabi niya lang sa akin, wala akong pipiliin, ayoko muna.
Mm-mm.
Tapos malalaman ko ata na sila. Tapos may nakahuli sa na tropa ko.
Mm-mm.
Kinabukasan din ata noon na magka-holding hands sila sa plaza, ganun.
Mm-mm.
Sobrang sakit isipin kasi, di ba sabi niya sa'yo, sabi niya sa'yo, ayaw niya muna.
Mm-mm.
Ito, oh.
Oh.
Ano ka nag- Hawak.
Oh, ayan. Wow! Bakit mo naisip na parang may nangyari sa kanila? Ano yung nakita mo?
Ay kasi ano, pagpunta ko doon, as in nakadapa yung babae, tapos nakasuot lang ng sando ni Mitch.